Tapos naka full battle gear kayo. Magtanong ako, sino ang kalaban ninyo? Wala namang private army yan si Pastor.
Pag-landing ko the other day dito sa Davao, siyempre katabi ng airport, yung KOJC compound. Daming pulis. So, SWAT, nakatakip ang mukha, naka ano, oh, eh, sir, nagta-traffic dun lang, yun yung bottleneck dun sa ano. So, medyo, <laughs>
Eh, isa lang ang kalaban nila, pastor pa.
kasi ang dami nila.
Naka-involved. Hindi ko lang maano kasi alam malapit ako sa police eh. Once upon a time I was president. Once upon a time I was a mayor. Talagang mahal ko ang police pati sundalo. Kaya this is the first time ako nag-react.
Mm.
This is the first time ako nagsalita
Mm.
sa bagay na yan.
Medyo,
Kaya ang kalaban ng gobyerno, wag na lang yung police pati military, ayaw kong idadamay, gobyerno na lang. Ang kalaban ng gobyerno, si Pastor Quiboloy. Isa lang yan. Isang tao lang po yan.
ano naman, oo.
Nagkulang tayo ng bagay, wala na masyadong away noon. So dapat yung mga ganon, naka-full battle gear. <laughs> Isang pastor na of Jesus Christ, the name above every name. Ang laki ng congregation na yan, tapos naka full battle gear kayo. Magtanong ako, sino ang kalaban ninyo? Wala namang private army yan si Pastor.
Prayer warriors.
Maraming pera, milyon.
Oh, yung prayer warrior na yan.
Sir, anong theory niyo? Bakit may overkill? Ay, so, kahit sinong ordinaryo mamamayan, pag nakita, ba't?
Yan ang sakit ng nasa gobyerno eh.
Mm.
Ayaw ko kasi magsalita against the police and the military.
Yes.
But lalo na itong isang police. Pagka ganun, magpabilib ka agad. May utosan na hulihin mo si ano, oh, baski congressman niya, magpadala ng yung military, tangke de gera, tawag nila sa Bisaya, magpadala ng mga medyo korne.
Mm.
Utusan mo lang tatlong NBI dyan o tatlong pulis, hulihin mo o sabihin mo doon na ano bang, that's an overkill.
Mm.
Alam mo kung ano, what the name of the game?
Mm.
Pa-impress.
So, pa-cute sila dun sa taas.
Pati yung taas, maligayahan, pero alam, yung taas, alam nila, yung puwet nila, ginaganon doon kasi nakukornihan yan sila.
Mm. Ah.
Especially the military men. Hindi masyado yung police. Yung mga military men, tapos pakitaan mo ng ganon, magsabi yan, ano ba naman na ginagawa nito? Anong class ba ito sa PMA graduate itong ulol na to?